Okay mga kamukil, no? Ayan. So electrical works tayo ngayon mga kamukil, no? Uh, ang oras dyan mga kamukil, hapon na yan. Kasi sa umaga, tinitira ko yung sliding gate natin, tapos tinapos ko yung mga grill sa bakod, no? So ayan, para sa electrical yan, lalagyan natin yan ng secondary rack mga kamukil kasi ililipat natin yung dating wire dyan sa project natin, Panabo project to mga kamukil, no? Ayusin ko na to para uh, ready to turn over na to, no? Bukas. Oh, ito na lang yung medyo mahirap na trabahuin ko mga kamukil. So ang kaibahan dito mga kamukil, kapag ka naglilipat tayo ng mga wire, okay lang yan, walang problema, no? So, pero kapag ka mga metro yan yung ililipat natin mga kamukil, hindi po tayo basta-basta maglipat ng metro kung wala tayong coordination sa opisina. No? Ano man sa inyong Davao Light man kayo, Socotelco, Cotelco man kayo, o uh, Meralco, yan, kailangan may ano yan doon sa opisina, no? Hindi basta-basta pwede na lang maglipat na maglipat kahit alam natin. O, yan, wire lang ililipat natin, okay lang yan mga kamukil. Basta yung metro hindi pwede. So ngayon mga kamukil, yung kaibahan dito sa trabaho ko mga kamukil na ito, uh, pag nag uh, electrician tayo, kapag nasa loob ng bahay, yung kaibahan, pwede safety tayo doon kasi pwede natin i-off yung plangka. Ito kasi mga kamukil, uh, walang plangkang ma-off dito kasi live itong tratrabahuin natin, no? Mula to sa poste ng Davao Light papunta sa bahay natin, no? So yun yung kaibahan, no? Pag nagwa-wiring tayo dito sa loob ng bahay at saka maglilipat tayo ng wire mula sa poste papunta sa bahay natin, no? So yun yung kaibahan niya, live. Wala tayong ma-off na circuit breaker dito. So yun, kinakabit ko na yung secondary rack natin. So yun yung ating ipapatayo. Ito mga kamukil, kung napapansin nyo, bakit nahuli to? Kasi wala to sa plano mga kamukil nung una, no? O, yung pinaka proper na paraan sana dito, kailangan yung tubo natin mabubuhusan pa yan, no? Mabuhusan yan sa poste. So kapag ka mga ganyan mga kamukil, pinapakain natin yung tubo natin sa poste, yung meter base mismo ay nasa post sa poste mismo, no? Yun yung tinatawag natin pedestal. Ito kasi mga kamukil, ito matatawag na pedestal kasi yung meter nito o metrohan, meter base natin, nandun na nakakabit o existing na nakabit dun sa wuling ng bahay. Iwan ko lang mga kamukil kung bakit ganitong diskarte nung unang nag-install dito, no? O nag-electric nag-electrician dito o nagkabit ng kuryente dito sa bahay na to, no? O matagal na din kasi to, kaya ayusin ko na lang. Total ako naman yung nagtratrabaho ngayon. So ginawa ko dyan mga kamukil, binabaon ko yung tubo dun sa pinakailalim, tapos winilding ko siya, no? So yan po yung ating ililipat na wire mga kamukil. Yan po yung unang gawa, no, nila. Ayan, kung napapansin nyo, itong unang gawa nila is napaka delikado na po. Ayan, no, nakadikit sa wall ng bahay. So gusto kong maayos. Yan po yung wire papunta dun sa poste. Yan, sumayad na sa kabilang bubong ng bahay mga kamukil, oh. Umpisahan natin mga kamukil, no.
Ito, alam ko, sulputan na naman yung mga bashers nito. Unang pinaka-comment, walang saktong P P E, no? Yung gamit ko lang dyan mga kamukil, pliers lang at saka cutter na. Yun lang. Simple lang, no? Ba, wag, wala na tayo, hindi, ayaw kung marami pang kailangan gamit mga kamukil sa pagtratrabaho ng ganito. Kung sanay ka na talaga, no? So, malamang, ah, may mga magtatanong, may insito ba ako dito? O, wala. Kapag yun yung hahanapin nyo mga kamukil, isa lang isasagot ko sa inyo, wala akong maipapakita sa inyo ganyan, no? Pero kung trabaho mga kamukil at kaalaman, aktualan, yung gusto nyo makita o hahanapin sa akin, kumpleto ako dito mga kamukil, no? Sakto ako sa baon, no? Pero kapag ka mga diploma, mga papel mga kamungkil, hahanapin nyo sa akin, walang wala ako talagang maipapakita sa inyo, no? Lahat ng mga nalalaman ko, experience lang po to, no? Pero sa experience na yan mga kamungkil, hindi ko man ipagmamayabang, oh, maihalintulad nyo din ako sa may mga hawak na mga insito, no? O ayan, naputol ko na siya mga kamukil. Yung susunod kong tatanggalin dyan mga kamukil, yung tubo ang nilalagay nila, oh, napakahaba. Kung napapansin nyo yung metro mga kamukil, oh, napakadelikado. Wala man lang ka metal clamp, metal clamp na nilalagay dun sa pinaka-wall. Oh, oh ayan, oh. Papansin nyo. Oh, yun yung aayusin ko mga kamukil. Talagang lubhang napakadelikado na yan. Ayan. Gumamit sila dyan kasi ng ano mga kamukil, ng coupling, no? Metal coupling. O ayan. Dahil matagal na, ah, hirap na tanggalin. Ayan, pinalalagyan ko na ng metal clamp mga kamukil kasi uuga-uga na kasi kapag ka walang metal clamp.
Ulan eh. Kaya nga live wire pa, naunsa man oy.
So ayan mga kamukil, malakas na yung ulan dyan. Tumutulo na yung ulan. Napakadelikado pa talaga, inabutan pa ko ng ulan, no? O, pinapayungan ako habang nag-i-splice ako. Ang hirap lang dito mga kamukil kasi yung unang wire na mula sa poste, uh, aluminum wire yan. Tapos yung dinugtong natin stranded wire, no? O mahirap magdugtong ng mga ganyan. So may mga diskarte din pagdating dyan, no? Kapag kasanay ka na sa ganitong klaseng trabaho. Kaibahan lang nito, napakadelikado mga kamukil. Kasi live wire yan. Yan, wala tayong ma i-off na circuit breaker dyan mga kamukil. Delikado, delikado po to, no? Huwag pong gagayahin. So sa paghawak naman ng ating pliers, kapag ang live wire, wa, iiwasan nyo mga kamukil na dumikit yung balat nyo dyan sa walang balot o walang cover na hawakan. Minsan kasi maano tayo eh, uh, magkamali tayo paminsan, dumikit talaga yung ating kamay dyan sa umahawakan natin. Kapag mahawakan natin yan mga kamukil, sigurado kukurutin ka niyan. At magugulat ka, no? Kapag hindi ka pa sanay, no? O ayan, malakas na yung ulan dyan mga kamukil. Pero pinilit ko talaga siyang tapusin kasi malapit nang maggabi yan. O, kailangan mapasindi natin yung mga ilaw sa loob. Ayan, nag-tape na ako mga kamukil. Kinabit ko na yan mga kamukil. In-splice ko na mula sa ating metro papuntang poste. O, para masuplayan na yung loob ng bahay. So, napakadali lang naman gawin ito mga kamukil. Ang importante lang, Kursunadang kursunada ka, no? Huwag kang matatakot kasi kapag ka matakot, nasa isip mo talaga yung takot mga kamukil, talagang hindi mo magagawa ng maayos yung gawain mo. Ayan, napapansin nyo, bagyo na dito sa amin mga kamukil. Ang lalakas ng hangin ngayon, no? Ilang mga puno nang naputol mga kamukil, nakaharang sa kalsada pag uwi ko. So, yan po yung ating update ngayon sa Panabo Project.
Ikaw ng suba dredging.
Bukas mga kamukil, videohin natin yung buong bahay. Maraming salamat mga kamukil. Once again, Mongkil on the